Ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nagbabala naman si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa mga overseas Filipino workers laban sa panawagang Zero Remittance Week bilang protesta sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa kay Enrile, maaring magdulot ito ng hindi kanais-nais na epekto kabilang ang posibilidad ng pagkawala ng ilang tax benefits na natatamasa ng mga OFW. Binigyan din pa ng Chief Presidential Legal Counsel na ang anumang aksyon ay maaring may kaakibat na tugon mula naman sa pamahalaan. Ipinunto pa ni Enrile na kung ipatutupad ang panawagan, pwede ring magpatupad ng hakbang ang Kongreso upang alisin o dili kaya suspindihin ang mga tax privileges ng mga OFWs. Kabilang sa mga benepisaryong o benepisyong ito, ang exemption sa income tax, travel tax, airport fees at documentary stamp taxes sa kanilang remittances, ganun din ang pag-file ng income tax returns. Dagdag pa niya ang pasaporte na ginagamit ng mga OFW upang makapagtrabaho abroad ay isang pribilehiyong ibinigay ng Kongreso, kaya't dapat pag-isipang mabuti ang anumang hakbang na maaring makakaapekto sa kanilang estado. Samantala, unang nagbabala si Palace Press Officer Claire Castro na ang Zero Remittance Week ay maaring magdulot ng negatibong epekto sa ekonomiya ng bansa at sa mga pamilya ng mga OFWs.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
6 na dayuhan at isang Pinoy na naaresto sa Grande Island sa Subic Bay dahil sa pang-eespiya. Sinampahan na po ng kaso. Brigada JIGO Custodio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinampahan na ng patong-patong na kaso ng NBI sa Office of the Provincial Prosecutor sa Bataan ang 5 Chinese, isang Cambodian at isang Pinoy na naaresto ng mga otoridad noong March 19 sa Grande Island sa Subic Bay dahil sa pang-espiya. Kabilang sa mga kasong isinampa ang paglabag sa espionage law, falsification of public documents, using fictitious name and concealing true name, illegal possession of firearms at paglabag sa COMELEC gun ban. Ayon sa NBI, nagsasagawa ang mga dayuhan ng surveillance sa mahalagang infrastruktura sa Region 3, partikular sa Grande Island sa Subic Bay. Nagpapanggap umano sila mga mangingisda, ngunit gumagamit ng high-tech drones para manmanan ang mga naval assets ng Pilipinas at kaalyadong bansa. Sa kabuuan, umabot na sa 15 ang nahuli ng NBI dahil sa pang-eespiya, kaya mas pinaigting pa nila ang kanilang mga hakbang upang maprotektahan ang pambansang seguridad. Iniimbestigahan na rin ng NBI kung konektado sa isa't isa ang mga nahuli.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng National Bureau of Investigation or NBI Region 11 na mapanagot ang mga taong nasa likod ng pag-issue ng higit 1,500 na mga birth certificate sa mga Chinese. Ito'y kasunod po mga kabrigada ng paghain ng NBI 11 ng kaso laban sa mga opisyal ng Local Civil Registrar ng Davao del Sur na nagbigay ng naturang mga dokumento. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay NBI 11 Director Attorney Archie Albao, sinabi nitong bago makakuha ng late registered birth certificates, mayroong mga requirements at taong kailangan at karamihan anya sa mga Chinese or karamihan anya sa mga nadiskubre nilang dokumento ng mga Chinese ay hindi sumunod sa tamang proseso ng pagkuha. May ilan daw na mga abogadong nag-notarize dito at tukoy na nila ang mga ito. At dahil dyan, maari na rin silang makasuhan.
Merong ibang mga may mga affidavits, meron ding sinasabi ninyong ano, Sir Gab and Sir Abner, na abogadong nag-notarize. Identified na rin namin sila. Baka sooner or later meron ding makasuhan. Sinisiguro lang namin na medyo airtight yung kaso nating maisampa.
Binigyan din pa ni Albao na inisa-isa na nila na malocate ang higit sa 1,500 Chinese nationals na kumuha ng late registered birth certificates. Sa sandaling matukoy at makuha ang ebidensya, tuluyan na raw silang sasampahan ng kaso.
As soon as makumpleto natin yung mga ebidensya, sir, isa-isahin natin itong isasampa. Kasi yung order, ito yung order ng National Director natin na si Judge Jimmy Santiago na sampahan ang kaso hanggang matapos itong pag-imbestiga namin sa ganitong modus dito sa Davao Region.
Ang tinig ni NBI 11 Director Attorney Archie Albao.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang pag-audit naman at inspeksyon sa structural integrity ng mga tulay at iba pang infrastruktura sa bansa, isinusulong ho ng isang kongresista. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Maricar, inihain sa Kamara ang isang resolusyon na humihimok sa Department of Public Works and Highways na magsagawa ng audit at investigasyon sa structural integrity ng mga tulay at iba pang mga istruktura sa bansa. Batay sa House Resolution No. 2257 na inihain ni Manila Representative Rolando Valeriano, isinusulong ang pagkakaroon ng komprehensibong inspeksyon at pag-audit sa mga tulay, flyover, overpass at iba pang kahalintulad na infrastruktura upang masuri kung matibay at ligtas ba itong gamitin o daanan. Nakapaloob din sa resolusyon ang panawagan sa House Committees on Public Works and Highways Good Government and Public Accountability at iba pa na bumuo ng panukalang batas para matugunan ang isyu ng mga gumuguho o nasisirang tulay. Ipinaliwanag din ni Valeriano na hindi lamang ito nagdudulot ng posibleng kapahamakan sa publiko, kundi sayang na rin sa pondo ng gobyerno. Inihain ng kongresista ang resolusyon kasunod ng pinsala sa Marilao Interchange Bridge sa NLEX, Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela at walong iba pa. Nauna nang naghain ng resolusyon ang Makabayan Bloc na layong paimbestigahan ang nangyaring pagguho ng bahagi ng tulay sa Isabela. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Lahat daw ng linya ng NLEX Marilao northbound mga kabrigada, abay madadaanan na. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binuksan na kaninang umaga ang lahat ng Marilao northbound lanes. Dahil dito, inanunsyo ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation na inaasahang magno-normalize na ang daloy ng trapiko sa mga susunod na araw. Sa anunsyo ng NLEX, ikinatutuwa umano nila na passable na ngayon ang lahat ng lanes ngayong araw, mas maaga kumpara sa nakatakdang schedule. Samantala, kahit madaraanan na ang naturang expressway, mananatili ang mga supporting steel poles sa lanes para sa curing ng tulay. Mababatid na naging malaking abala ang bigat ng daloy ng trapiko sa northbound lane ng NLEX matapos masira ng isang trailer truck ang Marilao Interchange Bridge noong March 19. Nagdulot ito ng traffic congestion at isinagawa rin ang repairs para sa kaligtasan ng mga motorista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, kinilala bilang Most Outstanding ang Inspiring or and Inspiring Public Servant of the Year si Senator Christopher Bong Go sa naging 4th Annual Asian Torch Excellence Award na ginanap sa Quezon City. Kasunod nito, buong pusong nagpasalamat ang senador para sa karangalang ito, ngunit giit niya, may award man o wala, patuloy siyang magseserbisyo para sa publiko. Ang Asian Torch Excellence Awards ay kumikilala sa mga personalidad na malaki ang naging kontribusyon sa iba't ibang sektor tulad ng public service, health at business.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, opisyal nang idineklara ng PAGASA ang pagtatapos ng Northeast Monsoon o ang sinasabi nating hanging amihan. Ibig sabihin po, mag-uumpisa na ang dry season. At dahil dito, kabrigada, asahan na raw ang mas mainit na panahon pero may tsansa pa rin ang mga kalat-kalat na pag-ulan. Pinayuhan naman ng Weather Bureau ang pangapubliko na patuloy na mag-iingat laban sa matinding init. Samantala, patuloy namang binabantayan sa ngayon ang isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaninang alas 8, huli itong namataan sa layong 350 km silangan ng Southern Mindanao. Sa ngayon, wala pa namang tsansang ma-develop ito bilang isang ganap na bagyo.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pag-aalaga ho sa isang sanggol ay nangangailangan ng tamang pagpaplano, hindi lamang sa emosyonal kundi pati na rin sa pinansyal na aspeto. Upang matiyak ang magandang kalusugan at kinabukasan ng inyong baby, mahalagang magsimula ng isang matibay na budget plan para sa pangangalaga sa kanya. Kasama sa mga kailangang isaalang-alang ay ang gastusin sa mga gamit, pagkain, gamot at iba pang pangangailangan na magbibigay ng komportable at malusog na buhay para sa inyong anak. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, kalunos-lunos ang sinapit ng isang 11 anyos or 11 pamilya sa Purok Mabinoligon, Barangay Liberty, Tampakan, South Cotabato, makarang nilamon ho ng apoy ang 10 mga pwesto at isang bahay sa naturang lugar. Sa panayam ng Brigada News FM Koronadal kay punong barangay Noli Halagat ng Barangay Liberty, inihayag nito na halos sa mga biktima ay doon na nakatira sa kanilang mga pwesto na siya namang itinuturing na barangay public market sa kanilang lugar. Hindi naman lubos maisip ng mga biktima ng sunog na gano'n na lamang kadali. Halos sa kanilang mga naipundar ay natupok ng apoy. Kasabay nito mga kabrigada, agad po nagsagawa ng brigadahan ng 95.7 Brigada News FM Koronadal sa programang Tira Brigada upang sa ganoy ang mga biktima ay mabigyan ng pansamantalang pangangailangan mula ho sa mga tagapakinig ng Brigada News FM. Ang mga pamilyang ito ay nakatanggap ng mga used clothing, pera, pagkain at marami pang iba. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ho ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.